So this is expert class, mga idol. So nadiha ang atong banggitan nga mga riders. Luzon, Visayas and Mindanao. So nadiha nakalinya Philip Bibilio, si Maclean Aguilar, Bornok Mangosong, Michelin Rivera, and Terence Napat, mga idol. Og uban pa nga mga riders nga wala pa nato na nakitaan, mga idol. So first hit of battle.
Awa mo na sa kilid!
So here we go! Woo! Hala ka, mga idol! Woo! Grabe ka power, Bornok Mangosong leading, mga idol. Terence Napat ikadua. Woo! So Bornok Mangosong, mga idol, ato leading, Terence Napat ikadua, bakbakanay, mga idol. Palaka! Grabe ka power, mga idol. Bornok Mangosong gyapon atong leading, mga idol, followed by Terence Napat. Then number 5, hala ka. Kinsa tong number 5? Karabi, mga idol. Hala ka, bakbakanay kinsa to. Naulay Michelin Rivera, mga idol. So mo ni ang rival, mga idol, Yamaha versus Kawasaki, mga idol. Terence Napat versus Bornok Mangosong. Hala ka, andyan na si Terence Napat, mga idol. Hindi lang nakita masyado dahil sa alikabok. Hala ka. Hala ka, humabol na Michelin Rivera, mga idol. Hala ka, bakbakanay na, mga idol. Woo! Grabe, oh, Yamaha versus Kawasaki. Hala ka, naka-inside si Terence Napat. Buti na lang hindi nakuha. So panglima, mga idol, si Michelin Rivera, mga idol. Dayon Maclean Aguilar naulahi gapon. Woo! Grabe oy. Hala ka, grabe oy. Woo!
Grabe, mga idol. Grabe kapag makanay, mga idol oy. Bornok Mangosong versus Terence Napat, mga idol. Hala ka, inside and outside oh. Hala ka. Grabe ka, B-boy. Hala ka, malapit mo magsaksip. Hala ka, nakapaso na Terence Napat, mga idol. Hala ka. Bar to bar, mga idol. Hala ka. Woo, hala ka, grabe ka doy. Sigawan na lahat, mga idol. Woo! So andyan. Bornok Mangosong gyapon, mga idol, atong leading, mga idol. Hala ka. Followed by Terence Napat, mga idol. Hala ka, grabe oy. Hala ka. Woo! Sobrang lakas nila, mga idol. Hindi mapigilan oh. Si Terence Napat atong leading, mga idol. Hala ka, nakuha na yun. Terence Napat, mga idol, atong leading. Grabe ka power. Woo! Nagpakilala na talaga si Terence Napat. Hala ka, grabe Terence Napat, mga idol oh. Woo! Michelin Rivera, mga idol, pang-apat lang. So Terence Napat po ng atong leading. Then followed by Bornok Mangosong, mga idol. Grabe gikuha gini Terence Napat, mga idol. Grabe presyuran ang labanan, mga idol. Dito lang yan sa Polomolok, South Cotabato, mga idol. So round 3 para sa ato ang Yamaha Motocross, mga idol. Grabe sininggita ditong dapita, mga idol oh. Walang tigil na bakbakan, mga idol. Terence Napat versus Bornok Mangosong. Grabe oy. Dayon GC Pineda man siguro niya og si Michelin Rivera, mga idol. Bakbakanay sad, mga idol. Tuwa na, nakuha na ni Michelin Rivera, mga idol. Katulo na si Michelin, mga idol. Grabe Terence Napat oh. So may distansya na gamay, mga idol.
Woo! Grabe oy. Michelin Rivera, mga idol, ang atong pangatlo na. So nakuha niya si number 5, DC Pineda, I think si DC Pineda to. Dayon si Elsid Maningo, mga idol, ikalima. Dahil si Ralph Raminto, mga idol, pang-anim. Dayon si Maclean Aguilar, pang-pito. Dayon pang-walo, Butsokoy Planas, mga idol. So Elsid Maningo. Then Ralph Raminto, bakbakanay sa sila dua. Then Aguilar. Butsokoy Planas. Grabe, mga idol, one on one bakbakanay, mga idol. So medyo distansya na gid gamay si Terence Napat, mga idol. Then followed by Bornok Mangosong. So handang umatake yan si Bornok, mga idol. Di gyapon nakakumpiyansaan. Kay proven and tested na nga maulahi pero makapas gyapon. So hindi pa tapos ang laban. So naibagsak ko. So ikatulo. Uy, natumba rin si Michelin Rivera. Sayang Michelin Rivera oh. So GC Pineda na ito ikatulo. Bornok Mangosong ikadua. Woo! Distansya na gyud gamay, mga idol.
Oy, Buboy Antonio na sa third.
Ay, Buboy Antonio din mga idol. Grabe oh, from Luzon. Buboy Antonio dai, abi na ko si GC Pineda. Woo! From Luzon. Then Elsid Maningo and then hala ka Michelin Rivera umabol, then Ralph Raminto, mga idol. Woo! Grabe ka power oy. Then Maclean Aguilar, mga idol, umabol. Butchokoy Planas. So, Boboy Antonio, mga idol, ikatulo. Then, ikapat. Grabe, umabol si Mitch. Bagsak si Mitch kanina. Then, Elsid Maningo, mga idol. Then, Ralph Ramento, number 10 ang iyang motor.
Hala ka! Oy, si Bornok! Buti na lang. Hapit na kabuhi si Bornok, mga idol, sa iyang motor, mga idol. Pero buti na lang, marunong talaga si Bornok, mga idol. Tuwa na! Bagsak, mga idol. Op, okay lang, mga idol. Murag okay ram siguro, nakalingkod raman siya. So leading yapon si Terence Napat, mga idol. Grabe ka power. Then Bornok Mangosong, mga idol. So hindi pa rin natin masasabi kung sino talaga dahil continue pa ang bakbakan, mga idol. So pangatlo, mga idol, Boboy Antonio from Luzon. Then Michelin Rivera, pangapat, mga idol. Then panglima, Ilsid Maningo, mga idol. Then pang-anim, si Aguilar. Then Butchokoy Planas, mga idol. Grabe oh. Di naman di. Grabe Terence Napat oy. Sobrang lakas ni Terence Napat ngayon, mga idol. So pressure, gi-pressure ginagmaya si Bornok niya hantod nakuha niya. So medyo malayo na gyud distansya. Woo! Terence Napat. Bornok Mangosong ikadua.
Mga idol.
Wala ka! Woo! So pakpakanay mga idol, Boboy Antonio versus Michelin Rivera. Wala ka! Karabi Michelin Rivera, oy. Tuwa na! Hala ka, nakasulod na si Michelin Rivera, mga idol. So pangatlo na Michelin Rivera, mga idol. So nakuha niya si Boboy Antonio. Woo! Grabe, sayang lang si Michelin kanina, mga idol, bagsak. Ano, nabalik naman niya kuha. Pangatlong posisyon ng gyapon siya. Chokoy Planas. So grabe pag nga bakbakan na yung mga idol, oh, pa na human. So, Michelin Rivera, ikatulo gyapon. Then Boboy Antonio pangapat. Then panglima Ilsid Maningo, mga idol. Sobrang lakas na ni Ilsid Maningo gyapon, no. So niapil lang gid siya sa expert. Unya mapil gyapon na sa pro siguro. Then McLean Aguilar from Luzon gyapon, anak ni Aglain Aguilar. Then Butchokoy Planas. Wala na din padayon si Philip Bibilio si Stanley, mga idol. Ah, si Stanley Nunisa wala na ni padayon.
So wala pa gyud white flag, mga idol. Grabe ni. Grabe, oh, sobrang daming tao, mga idol, oh. Woo! Bornok Mangosong. So mo gini ang pinaka-power, mga idol, dire sa Pilipinas, mga idol, sa pagkakaron. Bornok Mangosong, Terence Napat, and then si Michelin Rivera. Sayang wala si Ray Ray Baitit kay birthday ni Ray Ray Baitit karon nga adlaw. Pizza 3 sa September. So happy birthday sa pambato ng Bukidnon, Ray Ray Baitit, mga idol, birthday niya karon. Mong wala siya mi apil. Woo! Nangangamoy champion na. Oo, nangangamoy panalo na. Sa unang hit. So white flag para kay Terence Napat, mga idol. So medyo malayo na gyud si Bornok. So bawi lang si Bornok sa unya, mga idol. Sa final hit. Alam kong hindi magpapatalo si Bornok, mga idol. Grabe oy, powered by Yamaha. Grabe, sobrang daming tao, mga idol. Michelin Rivera. Boboy Antonio. Halaka Elsid Maningo. Halaka, nakahabol na si Elsid Maningo, mga idol. So atong lantaw ni kung makahabol ba kang Boboy Antonio. So riders ng Honda, Boboy Antonio, mga idol.
Hala ka! Nakuha yun, dapat. Inside and outside oh. Hala ka! Nakapasok sa inside, mga idol, sa outside. Nakuha yun si Boboy Antonio, mga idol. Grabe ka power ni Elcid Maningo. Shout out sa mga fans ni Elcid Maningo, mga idol. Grabe ka power mo day. And then Boboy Antonio sa Luzon. So second time ko nakakita nga mag-vlog ni Boboy Antonio, mga idol, dito sa Malaybalay. Oh, Boboy Antonio. Grabe, 19 minutes na oh. <laughs> Grabe. So nangangamoy panalo na. So checkered flag, mga idol, para kang Terence Napat. Woo! Panalo sa unang hit Terence Napat, mga idol. So pambato ng General. Ah, panalo Mlang Cotabato. Pambato ng Mlang Cotabato, mga idol. Then Bornok Mangosong from Davao. Pambato ng Yamaha.
Excellent Rivera, ikatulo, mga idol.
So Michelin Rivera, pangatlo. Number 4 from General Santos City. Then Elcid Maningo nakapasok sa pangapat. From General Santos City kaya po na. Then panglima. Ah naman to. To ara Boboy Antonio panglima.